Hi mga ka-Twinkle! Bagong taon, so bagong chance na naman para makapag-explore at makapag-try ng new experiences. Well, that's life. <laughs> At welcome na naman po sa panibagong episode natin dito sa Game Ako Diyan. Let's do this! Hi, Te!
How are you?
Kamusta?
Wait, let's tone it down a bit.
Mabuti! Yes! Guys, mga ka-Twinkle, dahil nandito na nga tayo sa G-Force Dance Center and of course kasama ko si Coach Myka.
<laughs> Hello, everybody. Hello, I miss you.
Oh my God, I'm so excited! I miss you, Te. Dahil mag-dance class ako today, kasama siya.
Yes.
So, Coach, sino-sino na ba yung mga na-coach mo before?
Oh my goodness, madami-dami.
Madami-dami na rin, ano?
Kasi since...
Angeline. <laughs>
Oo, ito na yon actually. This is the start. Syempre, nandun sila Maja. Recently, si Maja yung kasama namin most of the time. Si Meme Vice, nahawakan namin.
Ate Vice, madalas.
Anne Curtis, nahawakan ko siya sa Magpasikat sa Showtime.
Sa Showtime din.
Sino pa ba? Kim Chiu. Actually, lahat, almost everyone na nag-aasap din. Ngayon, madaming mga bata ngayon eh. Pero syempre, hindi tayo magpapahuli.
Yes. Of course. <laughs> So, yung gagawin natin ngayon, anong tawag doon?
I feel like ito yung parang balik alindog.
Make me sweat.
Balik alindog, yes.
Make me wet. <laughs>
Tyla ang ganap. <laughs> Yun ang binigay.
Ay, gusto ko yun!
Magta-Tyla tayo.
Gusto ko yun. Pwede ba yung push to start?
Yes.
<laughs>
Ah! May ano pala, may request pala. Hindi, may Tyla tayo.
Tingnan mo, pareho pa kami na nasa isip ni Coach Myka kasi si Tyla din yung gusto ko.
Okay. Yeah.
Tapos Bini, ha? <laughs>
Sobrang ano no, <laughs> extremes.
Ang layo.
Why not? Why not, diba? Let's do it all.
Let's go!
Game ka na ba sa dance class?
Of course, Coach Myka, game ako dyan!
Let's go! So expect mo, mapapawisan ka talaga ngayon. I'm not gonna go easy on you.
Totoo?
Totoo. Nice. Nice warm-up.
Di ba? Parang namiss ko to, ah.
<laughs> Right? Sarap kaya. Ito na! Alam mo yung song na Back to You? We're gonna step forward ng right and then hold. 5. So 5. Kamay natin. From dito, from here, literally switch lang ng foot na naka-up yung heel.
From dito?
Yes. Pero syempre, aartehan natin ng konti. From here, yes. So, arms down muna. Ang mafe-feel mo, parang nag-rotate din yung hip mo.
Oh, yes.
Yes. Yes! Yes!
Nasaktan ako. Nasaktan ako, be.
Tumunog. Okay, sabay din ang head going down. Do, do, do.
Ay, ang lakas mga J-Lo nito, eh.
Nakuha mo ba yun? <laughs> Nakita mo yun?
Parang next natin si J-Lo.
<laughs> So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boom, boom, boom. Yeah. And up. And yes. Uy, tinan mo, pati na yung ano. Mirror lang.
Gusto ko yung mga Bituin Escalante yung <laughs> Eme lang. <laughs> Eme lang. Joke lang.
2, 3, 4. We have a zoom, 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 zoom. Close my eyes, clear my mind. Rata.
Sorry, sorry, sorry.
From here.
I like it.
Right! I love it!
I'm kinda loving it. <laughs>
Right? Sa mga videos mo before, alam mo, kinaya mo yan before, hindi yan nawawala. Natatago lang siya.
Parang sa pagkanta, muscle memory. Ganun din daw.
Exactly. Exactly. Grabe yung mga video mo. Ay, sabi ko, ay, ate, ikaw ba to?
Ano mo sensei ni Kuya Sherwin?
Mamaya, tingnan natin. Mga throwback.
Ay, mga 20, ano yun? Mga 20, oh, mga 2012?
Parang sabi niya 10 years ago.
Mga 2012?
Mga ganun. Kasi dun pa sa old studio.
Yung unang-unang studio ng G-Force.
So, mabagal lang siya. Okay, again, kailangan mo lang makuha yung sunod-sunod. And makuha mo lang yan sa memory. And sa pagdaan talaga sa kanya. Lalo na itong kick, kailangan mo ma-feel yan eh, na dito siya pupunta.
Oh Lord, kaya ko to.
Oh my gosh! Maganda yun, aminin mo.
<laughs> Yes!
Mas kuha mo yung timing sa run na yan.
Oo.
And I think it's really, dapat isipin mo flow lang. Flow lang. Huwag kang ma-pressure or ma-stress na, mabilis dapat to, dapat ma-turn ko na to.
Mm-hmm. Oo. Oo.
No, because everything is flowy, everything mahahabol.
Mm-hmm.
And you don't really have to sharp, sharp, sharp.
Mm-mm.
Diba? And dapat, kung paano din kantahin ni Tyla, parang ganun din yung feeling ng movement natin.
Na, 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 na.
Na, ganon. <laughs> Na, na, na.
<laughs> Ang saya! Si Tyla, di ba yung Queen of R&B? Siya yung kumanta ng Hanggang Ngayon? Si Tyla? Sa aking pag-iisa. Siya ba yun? Tyla? Nung kapartner ni JR? Kyla pala yun. <laughs>
Sobrang loading ko doon!
May natatago talaga akong G-force ano to eh, oh.
Uy! Uy, yes! Uy!
Ba't parang iba? <laughs> Parang pang macho dancer na.
Can you hear it? I think my heart just skipped a beat. Yeah. This feeling is getting so strong. Love me till the morning, love me all night long. There's something special about you. You're the one that I want.
Oh my God!
Ano yun?
Maganda ako sa camera na yun, be. Ganun ako, be.
<laughs>
Ako, nasundan mo yun, eh.
Uy! Uy, grabe.
Uy!
Uy! Uy!
Uy!
May kaya, no? I love it!
Ang saya nun!
Ang saya nun. Ganda nun.
So guys, mga ka-Twinkle, thank you very much sa pagsama sa isang pawisang episode. <laughs> Pawisang episode. And syempre gusto ko mag-thank you kay Teacher Myka. Thank you very much.
Yay!
Alam niyo, sa totoo lang, grabe yung pasensya niya sa akin kasi syempre, ngayon lang ulit ako nagbabalik sa mga ganitong
Parang hindi naman. Parang,
panaginipan ko to eh. <laughs> Pero sobrang thank you kasi, alam mo yon, pinag-uusapan namin kanina, ang pagsasayaw kasi parang pagkanta rin.
I love it.
Pag matagal mo hindi nagawa, muscle memory siya. So, kailangan mo na namang mag-review ng mag-review hanggang sa bumalik ulit sa dating.
Gisingan mo lang siya ulit. Yes.
Alam mo yon?
Pero nandyan pa yan. Nandyan lang yan.
Oo. Nakita mo ba? Nandyan lang?
Nandyan, nakita ko kanina.
Totoo?
Ayun. Ayun siya.
<laughs> Thank you, thank you, Teacher Myka.
Thank you, Dad! I'm super excited.
Until next time.
Super excited for you.
Thank you, thank you.
You too.
Salamat. Kaya mga ka-Twinkle, ano na naman po kayang challenge ang gagawin natin next week? Dahil marami pa tayong hindi nasusubukan. So abangan niyo yan guys kung anong challenge na naman ang haharapin ko sa susunod na episode natin dito sa Game Ako Diyan. Thank you guys!
Yay!
Bye-bye everybody! See you next week!